Mga ka-Republic, sa harap ng mga Kabitenyo basketball fans, sinakal ng depensa ng Ginebra ang S M B upang kuhanin ang panalo sa Game three. Mabilis na nagmubo ng Gin Kings mula sa nakatakas na panalo sa Game two at ngayon ay lamang na sila sa series two one. Nalimitahan ng mga bataan ni Tim Cone si Jun Mar Fajardo at ipinaramdam din kina C J Perez at Terrence Romeo ang mahigpit na depensa. Samantalang sa panig ng Gin Kings, muli ay si Justin Brownlee ang nagpamalas na naman ng all-around performance. Sa Miyerkules, October sixteen, may pagkakataon ng Ginebra na ilubog sa hukay ang S M B sa kanilang pang-apat na laro. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sumandal ang Barangay Ginebra kina Justin Brownlee at Stephen Holt upang padapain ang S M B sa Game three ng kanilang best of seven semifinal series. Ngunit ang mga crucial ball possessions ay mula sa matapang na paghablot ni Scottie Thompson ng rebound sa huling minuto ng laro. Kung wala ang mga crucial rebounds ni Scottie, mauuwi sa wala ang thirty points production ni Justin Brownlee, kasama rito ang isang gateway basket na nagbigay sa Ginebra ng pitong kalamangan, ninety-seven ninety. Napuno ni J B ang stats line dahil bukod sa kanyang thirty points ay mayroon din siyang nine rebounds, five assists at limang supalpal. Tatlo o apat yata sa mga shot blocks na ito ay ginawa niya laban kay E J Anosike. Kaya nga di matapos-tapos ang pasasalamat ng Ginebra coach sa kanilang resident import. Alam ng American mentor na ginagawa ni Justin Brownlee ang lahat para maipanalo ang bawat laban. Hindi naman nagpahuli si Stephen Holt na nag-contribute ng eleven points, seven rebounds and seven assists. Sa mga unang laro lang sa elimination round, tila nalito ang current rookie of the year. Ilang beses itong nag-struggle, ngunit, ngunit unti-unti nitong nagamay ang role nito sa team at ngayon isa siya sa mga nasasandalan ng Barangay Ginebra. Nagpapatuloy din ang magandang laro ni Scottie Thompson mula nang makarecover sa kanyang back injury. Sa panalo ng Ginebra sa Game three, nag-contribute siya ng walong puntos at walong rebounds. Kasama rito ang dalawang krusyal na possessions na nagpatibay sa hawak nila sa kanilang lamang dahil nauubos na ang oras para sa Beermen. Isa rin ang larong ito sa mga bibihirang pagkakataon na nalamangan ni Japeth Aguilar si Jun Mar Fajardo sa tapatan ng dalawang sentro ng magkalabang team. Nag-contribute si Japeth Aguilar ng twenty-two points na may kasamang walong rebounds. twelve points lang ang naiambag ni Jun Mar Fajardo para sa kanyang team at naibaba rin ng Gin Kings ang rebound ng eight-time M V P.
fourteen rebounds lang si Jun Mar sa Game three, malayo sa more than twenty boards niya sa naunang dalawang laro. Depensa, iyon ang naging susi sa kanilang panalo sa Game three. Nakapagpakita raw sila ng playoff defense, sabi ni Coach Tim Cone. Natuto ang Ginebra sa pagkatalo nila sa Game two. Hindi na hinayaan ng Ginebra na makawala si Terrence Romeo tulad sa Game two, kaya walong puntos lang ang naikontribute nito para sa S M B. Nag-struggle si Terrence Romeo sa depensa ni Maverick Ahanmisi kung kaya hindi niya naulit ang kanyang performance noong Game two. Bukod sa depensa, may double-double din si Ahanmisi, fifteen points and eleven boards. Si Joe Devance naman, kahit wala siyang puntos, ay sinabi ni Coach Tim Cone malaki ang kontribusyon niya sa team dahil nakapagbibigay siya kay Japeth Aguilar ng pahinga. Kung minsay si J D B rin ang sandaling pumapalit kay J-, Justin Brownlee. Hindi nila kailangang umiscore si Joe Devance, sabi ni Tim Cone. Yung presence lang nito sa loob para i-slow down si Jun Mar, sapat na raw iyon. Sapat na upang makapagpahinga si Japeth Aguilar at fresh ulit na papasok ito sa laro. May lakas na ulit upang makipagbalyahan kay Jun Mar sa ilalim. Sa Miyerkules, October sixteen ang Game four, asahan na gagamit ulit ang Ginebra ng mahigpit na depensa upang muling pigilan ang powerhouse S M B. Mailalagay nila sa malalim na hukay ang Beermen kung mahaharbat nila ang kanilang pangatlong panalo. Ngunit siguradong magre-regroup ang mga bataan ni Jorge Gallent at gagawin ang lahat para maitabla ulit ang series. Mahirap malagay sa one three deficit. Sa ganitong sitwasyon, one miss you day na para sa isang kupunan. Samantala, sa wakas ay nakuha na rin ng Rain or Shine ang pinakahihintay na unang panalo nila laban naman sa Talk and Text sa kanilang best of seven semifinals pairing. Ito ang sinasabi ni Coach Yeng Guiao ng R O S. Yung makuha lang nila ang unang panalo na magpapaswing ng momentum sa kanilang team. Ngunit hindi naging madali ang panalo ng Rain or Shine. Nasubok ang tatag at husay ng kanilang import na si Aaron Fuller upang itakas ang una nilang panalo dito sa series. Nakumpleto ni Aaron Fuller ang isang layup and one mula naman sa foul ni R R Pogoy. May three point eight seconds na lang ang natitira sa game clock. At sinamahan ng swerte ang R O S, siyempre dahil din sa kanilang excellent defense dahil nahirapan si Rondae Hollis Jefferson na maka-score sa Talk and Text last ball possession. Lamang pa rin ang T N T sa series, two one. Pero malaking bagay ito para sa kupunan ni Yeng Guiao dahil nakaiwas sila sa zero three deficit. At least hindi na sila masusweep ulit tulad ng nakaraang semis laban naman sa S M B.
Second game ng T N T R O S Game four sa October sixteen, araw po yan ng Miyerkules. Mas magiging kapanapanabik ang bakbakan ng dalawang team kung maitatabla ng R O S ang series. At ganun din sa tapatang Ginebra S M B. Kapag nakatabla ang S M B sa Game four, tiyak na lalo pang iinit ang natitirang tatlong laro. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Emily Olivares. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, kabayan, Efren Mendoza. Shoutout din sa iyo, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka dyan lagi, kabayan. At sa iyo rin, Barako Mananabas mula naman dyan sa Italy. Shoutout, idol. At sa iyo rin, shoutout Andres Ladip Kater. Salamat sa panonood, idol. At sa iyo, Ab- Abraham Portillo, salamat idol, salamat sa tiwala. At sa iyo, Joel Atienza, salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.